Hi guys! Happy, happy New Year! <laughs> Dito tayo ngayon sa aking, sa aming kwarto ni Happy. Ayan. So, dito muna tayo mag-vlog. Ang dami nating pagod, guys. Alam ko lahat ng mga kapwa ko, Happy Katindera is madami kayong pagod. Pero masaya. Kasi hinakot natin lahat ng ano, <laughs> kadatungan ng ating mga kapitbahay, no? Ayan. Aray ko. So, higa-higa muna tayo. Time check tayo, guys. Is one, ano na, one twenty. one twenty p m. Ayan. So, ganitong oras, talagang pahinga ko na to. Ang nagbabantay dun ngayon is yung aking Junakis tsaka yung pamangkin ko. Yan. Sila muna. Kasi yung mga, yung mga yan, wala talaga. Hindi, hindi sila natutulog ng hapon. So, patulugin nila ako. Dahil marami tayong pagod. Ayan, higa na lang ako kasi ang sakit ng ano ko, batok ko. So, kukwentuhan ko na lang kayo ng ano, ating pinagdaanan, no? Marami tayong pagod. Um, ano ba? Ano ba unahin ko? <laughs> So, December thirty-one. Ay, oh tama, December thirty-one. Mauumulan pa nga dito, di ba? Umulan, talagang buhos siya, malakas ang buhos. Sige, buhos mo na. Mga bandang alas kwatro yun eh, bumuhos yung ulan. And then, umistop naman. So, thanks to God na pina-stop niya, nilinis niya muna ang buong mundo. Or baka dito lang sa aming lugar, no? Di namin, di, di ko alam kung sa inyo ba eh, umulan ng December thirty-one. Ayan. Nilinis niya muna ang aming kapaligiran. And then, nagsimba tayo. Kasama namin si Naruto. Kami tatlo lang kasi si Habi, uh, may ginagawa. Ayun. And then, dahil nga ang patok na patok na patok, ang mabentang mabenta sa ating tindahan noong December thirty-one. Ayan. Tube ice number one, guys. Tube ice. Tatlong sako, dalawang oras lang yata naubos. Eh, wala na kami mahanapan. Siyempre, uh, wala na magtitinda ng ganong oras. Siyempre, ano rin naman sila. Gusto rin nila yung maging masaya ang kanilang bagong taon, no? Kaya wala na talaga akong mahanapan na tube ice na sako-sako. Ayan. So, yun ang pinaka number one na mabenta. Naubusan na nga tayo. Um, Nabitin. Nagtira na lang kami ng, ng ano, aray ko, ng pansarili naming, ano, pansarili naming yelo. Yan. Pangalawa, pinakamabenta sa akin is San Mig Light. Ayan, San Mig Light. Naubusan na rin ako. Kasi, nung Pasko din guys, number one sa akin ang San Mig Light, San Mig Apple. Yan yung mga naubusan ako. And then, nitong bagong taon nga, December thirty-one, tanghali pa lang, ubos na yung San Mig Light ko na dalawang case. So, nagpa, ano ako, pa-order ako ng dala- tatlong case ng San Mig Light. Yun nga lang, wala na rin. Kaya isa na lang yung San Mig Light na dineliver sa akin. Ubos din yun guys. Ang ating San Mig Light kulang pa. Tsaka yung San Mig Apple, wala talagang uh, delivery ng San Mig Apple. Ayun. And then, pinakamabenta din is, kasi given na sa atin ng ano, sigarilyo, di ba? Talagang meron at meron at lagi yan, minuminuto yan. Diyan tayo, ano, uh, sigu-segundo, may bumibili talaga ng sigarilyo. Siyempre, number one sa akin pa rin si Camel. Yun pa rin. So, given na yung sigarilyo sa mga alak, hindi naubos yung, ano ba, ilang case ba yung in-order ko? fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. twenty cases na Red Horse, hindi na, hindi siya naubos. twenty-two nga kasi meron pa nga maliliit na Red Horse, eh, hindi rin siya naubos, guys. Kasi ang mabenta is Alfonso, one point five. Yan. Naubusan ako ng, ano ba naubusan sa akin? Ah, one point five na Sprite. Yan. Yung si Mojito, bihira lang kasi talaga mag, may bumili sa akin ng Mojito. G S M Mojito ba, guys? G S M Blue. Pero ka, nung thirty-one nga, is, ang dami naghahanap ng Mojito. Yan yung G S M. So, naubusan tayo, hindi tayo nakapag-stock nun. Meron kasing natira pa nung Pasko, so hindi na ako umorder. May natira pa yata, mga apat yata yun. Tapos nitong December thirty-one, may mga naghahanap. So, naubusan tayo ng G S M Mojito. So, sa susunod na mga taon, ay sa susunod na taon, ayan, alam na natin kung ano yung mga i-re-restock natin. Mga mismo, naubusan tayo. No? So, yun yung malakas. No? Etong ano na lang, uh, bandang mga ano ba, uh, pagkatapos ng New Year's Eve, mga alas kwatro, alas tre-, alas tres, alas kwatro, puro Red Horse na yan sila. Kumbaga, pangban-, pangbanlaw nila yung Red Horse. Kaya, ano, late na nagbilihan ng Red Horse sa akin ang mga Manginginom. Kasi inuna nila Alfonso, M P, yan, yun yun yung mga inuna nila, inuna nila. Ako nakainom ako guys, nagpa, nagpa ano tayo, shot-shot tayo, Alfonso lang. Pero hindi na ako masyado kasi pag alam ko manhid na yung kamay ko, tumitigil na ako. Kasi pa ano na yan eh, papunta na yan dito sa utak natin eh. <laughs> Pataas na yung amats. Kaya pag namamanhid na yung kamay ko, tumitigil na ako. Eh, nagtitinda pa tayo. So, kailangan hinay-hinay lang. Kasi tayo rin ang kawawa. No? So, ayun nga, nakapag-inom tayo. Masaya yung aming ano, bagong taon dito. Hindi na nga lang ako nagpalaro kasi may nagpalaro. So, ibigay na natin yun. Tsaka ano, magulo na, ma, ano na, maingay, hindi na magkakaintindihan kasi mga lasing-lasing na nga rin. Ayan. Ayun, so yun yung mga malalakas na naubusan tayo. Buti na lang nakapag-stock tayo ng mga soft drinks. Ayan. So, hanggang ngayon, meron tayong soft drinks. Ano ngayon guys, sa January two. Ayan. Kaya nakapagpahinga tayo. And then, anong oras ako nagsara? Kung nagmagdamag ba ako? Opo. No? Pahinga lang tayo ng mga bandang alauna. Nagising ako mga bandang alas tres ng hapon. Tapos nagbantay ako. Tapos nagsimba. And then, dire-diretso na yun hanggang alas diyes ng umaga, guys. ten A M, dun pa lang ako nagsara. Yung ibang tindahan dito, kabubukas lang. Ako pasara pa lang. No? So, yung hinakot talaga natin, yung ano, sinulit na natin yung bagong taon. So, alas diyes ng umaga, sarado ko. Bukas naman ng ibang mga tindahan. Hindi na po ako nagbukas nung January one. Kasi, ano, may hiwalay na talaga yung balakang ko sa aking katawan. Yan yung eye bag ko pa nga, oh guys. Halatang halata. So, pahinga muna tayo. Sabi ko, naibigay ko naman na yung mga kailangan ng ating mga kapitbahay. Kumbaga sa kusina, tayo yung yaya, tayo yung katulong. Diba? Kung anong ginusto ng mga bisita, bigay. Tayo, ganito tayo sa ating tindahan para tayong katulong ng ating mga kapitbahay. Kung ano yung uh, binibili nila, hinahanap nila, kailangan natin ibigay yun. Okay? Pero may kapalit naman, syempre, yun nga, pera. Pero iba pa rin, ako, iba pa rin pag nasa maayos tayong ano, uh, pakiramdam, di ba? Kapag alam mong pagod ka na, tama na. No, marami pa, marami pa naman pwede tayong kitain. Ang importante yung ating katawan. Huwag natin masyado sagarin. Hindi tayo robot na i-charge lang, okay na. So, kailangan natin ng ano, ng pahinga-pahinga din.
Kasi sabi nga baka iiwan na ako ng balakang ko. <laughs> Kasi nananakit talaga, kaya kagabi, uh, naglinis na rin ako dahil sobrang dami ng kalat talaga, lalong-lalo na sa tindahan. Tapos buong bahay nilinis ko, nilampaso ko. Pati yung labas ng tindahan natin, nag-brush din ako kasi umitim yung ano eh, yung semento, no? Tsaka maraming langgam. So nag-brush din ako nung gabing-gabi na, alas, ano bang or, alas nuwebe na yata, nagbabrush pa ako doon sa harap ng ating tindahan. Pero nakasarado ako. Kaya, tas linis tayo sa tindahan, lampaso, nag-refill ng uh, sa rep, gumawa ng ice tubig, ng yelo, naglinis, lahat nilinis ko na. Ang hindi ko lang nagawa guys is maglaba. So sabi ko magpahinga lang ako, ano, uumpisahan ko yung mga labahin ko. Uunahin ko yung mga kumot-kumot, ayan. So yun, yung ating ganap ng January one. Hindi na ako nagbukas nun. Naglinis na lang talaga ako. Tapos ito, January two, nag-iisip pa nga ako kung aalis pa ako o hindi. Sabi ko, wag muna. Papahinga ko muna talaga to. So, nagbukas ako mga bandang ano na, alas nuwebe. Nine na tayo nakapagbukas, no? Yun. So, okay pa naman yung ating supplies, yung ating stocks. Yan. Bumili na rin naman ako sa wholesaler. Naubusan ako ng Camel eh. Kaya bumili na ako sa wholesaler, pati ng Zesto, Mango. Bumili na lang muna ako, pati yung San Marino na sardine size. Bumili na lang din ako. Ayan. <clears throat> So, yun yung ganap-ganap natin. Ayun, sa awa ng Diyos, natapos tayo sa mga gawain natin, itong holidays, tapos hindi tayo nagkasakit. Thank you, Lord. Ayan, di ba? Uh, binigay na sa atin ni Lord tong ano, sabi ko, Lord, bigyan niyo po ako ng lakas, bigyan niyo ako ng uh, magandang pangangatawan ngayon. Promise, sabi ko, uh, hindi ko na ano ito yung katawan ko, hindi ko na tawag dito, kalimutan ko, bubugbugin kumbaga. Kapag napagod ako, pahinga, ganyan, sabi ko. Ayun, ayun nga ang ginawa ko. So, inumpisahan ko naman yung ating bagong taon ng pagsisipag. Ayan, dahil naglinis-linis nga tayo, no? Whew! Ayan, so, ang kinita ba natin is dumoble? Syempre naman, hindi na natin ikakaila yun kasi po, ang alam natin sa alak talaga is, dyan na lang tayo talaga kumikita talaga sa alak, no? So, bumenta tayo. Yun nga lang guys, syempre, yung, yung benta natin na yun is, marami tayong dapat bayaran, no? So, kagabi, pagkatapos kong maglinis, nag-ayos na ako, kinuwenta ko na. So, syempre, nakaano tayo noon, six digit, no?
Sa lahat ng benta na yun guys ha, nitong ano, nito. Ayan. Simula nung ano, kailan ba ako? December twenty-five. Ayan. So, naka six digit tayo. Yun nga lang, puro pambayad ng utang. Uh, may babayaran akong forty K na utang ko. May babayaran tayo kay Mighty na thirty-five K. May babay may babayaran tayo kay Habi na kasi nanghiram na ako kay Habi eh. Ng fifteen K, thirty ngayon nahiram ko na sa kanya. Pero syempre, binalik ko na yung fifteen, kaya sabi ko fifteen na lang yung utang ko. Kaya, ayan, may babayaran tayong fifteen K. And then, magtitira tayo ng ating pangpuhunan. Yan, pangpuhunan. And then, syempre, sa mga pamapamangkin, sabi ko, wag niyo muna akong hihingian. Ayan, pero magbibigay pa rin ako, syempre. No? Uh, okay na yung konti lang yung matira sa atin. Basta may pampuhunan tayo. Ayan. So, yun, mga bayarin muna ang isipin natin. Ayan, bayad-bayad muna tayo ng utang. So, kung may utang ba sa akin tindahan, guys? Wala. No, simula nung December fifteen. December fifteen, nag-cut off tayo. Wala munang utang. Para mabawi naman talaga natin kasi ang laki ng puhunan natin pagdating ng December eh. So, wala munang utang. So, lahat nakapagbayad. Ayan. Uh, wala akong masyadong intindihin sa mga mangungutang kung magbabayad o hindi. Basta, yun nga, kasi nagpaskil ako sa, akin, sa labas ng tindahan, na cut off po muna ang utang. Ayan. So, naintindihan naman nila yun kasi alam naman natin, maraming pera yung mga <laughs> yan. Maraming bonus yan. Kaya bawal muna ang utang. Tsaka, maano tayo, yung tindahan natin, baka mabankrupt. Wala tayong pampuhunan. Kasi mapapasarap yan eh. Puro inom yan, puro inom, mapapasarap, diba? Hanggat tayo ang mawala na ng pampuhunan. Kaya, kinat off ko yung ating utang. So, ayun. Bawing-bawi naman natin yung mga pinampuhunan natin ano, sa mga alak at sigarilyo. Ayun. Ayun yung technique ko, guys. Kaya kung ako sa inyo, gawin nyo yun. Every December, month of December, mag, mag-cut off po kayo ng jutang para bawiin nyo, ano, ah, uh, ba, ng next year, ng new year, ang ating, ang inyong mga puhupuhunan. Tapos, another puhunan ulit. Kunyari, ayan, mag-ano kayo ng twenty K, twenty-five K, depende sa inyo kung gaano kalaki o kung gaano kaano yung tindahan nyo, diba? Eh, ako marami pa naman akong stocks. Kaya pinampuhunan ko muna, nilabas ko muna ang pampuhunan is twenty K. Ayan. So, papaikutin natin yung twenty K na yan. No, kapag naman kulang, kaya pwede naman tayo bumunot. Ayan, diba? Ayan.
Kaya tayo is pahinga-pahinga muna. Ayan, binuksan ko yung aircon. Sabi ko, deserve ko to. Kahit malamig ang panahon, hindi ganun kaaraw, hindi ganun kainit ang panahon. Pero parang gusto ko ng malamig na klima, no? So, ayan, na, na, naka-open ang ating aircon, tsaka electric fan. Yun, yun yung ating ganap sa nitong December thirty-one to January one. Ayan. So, walang problema, walang gulo, lahat uh, okay, maayos. Yan. Sa tulong ni God, ayan, pinag-pray ko talaga yan. Ang bait, ang bait ni God. Kapag mabuti kang tao, eh, mabuting tao daw. <laughs> Yan, no? Ibibigay sa'yo ang kahilingan mo. So, yan, medyo mahaba-haba na yung ating kwentuhan. Uh, hindi na ako nakapag-ano guys, no? Nakapag, medyo nakapag-video nung ganap nung thirty-one ng one. Konting ano lang, video lang. Kaya, kasi naging busy-busy tayo. Syempre, unahin na muna natin ang ating mga gawain, ang ating dapat tapusin. Hindi pa ako nakapag-repack ng ano, oh, ng mantika. Sabi ko, yung debote muna na mantika ang inyo ibenta. Sabi ko sa kanila. Whew! Yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for this day. Thank you, Lord, for the year twenty twenty-three. Maraming naganap, pero ito tayo, buhay na buhay, alive na alive, diba? So, marami tayong dapat pagpasalamat. Ayan. So, be kind, be humble. Ayan lang naman yung ating mga dapat isipin. Kung gaano pa kasama ang kapwa mo sa'yo, magpakumbaba, <clears throat> forgiveness. Ayan. So, ayan yung mga itinatatak ko sa isip ko ngayon. Kasi medyo yung anger ko kasi minsan hindi ko nakokontrol. Pag galit ako, galit ako. Pero yun yung pag-aaralan kong uh, sa sarili ko, kokontrolin ko yung pag-control ko sa galit ko. Ayan. So, marami na tayong <laughs> pinag-usapan. Marami na akong binigay na tips sa inyo, guys. So, thank you, thank you, thank you talaga sa lahat ng mga subscribers, sa mga new subscribers, sa mga silent viewers, sa mga supporters. Ayan, thank you guys. Ayan, pahinga-pahinga din po tayo, ha? Ayan, hinay-hinay. So, Happy New Year. More blessings to come to us. Ayan. So, thank you guys. Thank you, thank you. Ayan, mag-sleep na ako. Bye!